Tiisin ko yan eh. Madali ang ano eh. Madali ang physical pain. Titiisin mo yan eh. Pero yung mamatay ka ng anak, sakit. Masakit. Hindi mo alam saan galing yung sakit, masakit lang. Masakit sa lahat.
Marami talaga ang napapaiyak at napapaluha at nakaka-relate sa mga sinabi ni Kim Atienza sa pagpanaw ng kanyang anak na si Emman Atienza. Kahit sinong mga magulang, talagang mahirap tanggapin ang biglaang pagkawala at pagkamatay ng kanilang mga anak. Pero sabi nga niya, pinagdadasal niya palagi ito kay Lord. Pero bakit nga ganun? Bigla ding nawala ang kanyang anak. Ayon nga kay Kim Atienza, ang purpose siguro ay bilang eye-opener sa lahat na may pinagdadaanan sa mental health.